Pagkahiwalay ang breaker ng outlet at ilaw, may mga benepisyo tulad ng seguridad. Kapag ang breaker ng outlet at ilaw ay magkahiwalay, mas madali mong mapatay ang kuryente sa isang partikular na bahagi ng iyong bahay nang hindi apektado ang iba pang mga bahagi. Ito ay mahalaga sa mga sitwasyon ng emergency o pagkakaroon ng problema sa electrical wiring. Madaling pagsasaayos, kapag may problema sa kuryente sa mga outlet o ilaw, mas madaling matukoy at ayusin ang issue kung ang mga ito ay may hiwalay na breakers. Hindi mo kailangang patayin ang kuryente sa buong bahay para lamang maayos ang isang bahagi. Pag-iwas sa overloading, sa pagkakahiwalay ng mga breaker, mas maiwasan ang overloading ng kuryente sa isang partikular na circuit. Kung maraming devices ang nakakonekta sa isang outlet, maaaring mag-trigger ang breaker ng outlet nang hindi apektado ang breaker ng ilaw. Sa kabuuan, ang pagkakahiwalay ng breaker para sa outlet at ilaw ay nagbibigay ng mas mahusay na kontrol, seguridad, at efisyensya sa iyong electrical system sa bahay. Maraming salamat sa panonood, huwag kalimutan mag-follow, comments, likes, and shares.